Magandang araw mga kamama! Ah, tayong mga Pilipino talagang mahilig tayong tumanaw ng utang na loob. So ngayon may tutulungan tayo. Yung isa na, yung dating boss namin, eh naghumingi sa amin ng favor na magbabakasyon kasi sila ng apat na buwan sa Korea. So yung inuupahan nilang bahay ay napakamahal. Bari apartment yun na maganda. So, ang bayad nila doon ay kulang-kulang two thousand a month. So, apat na buwan silang mawawala. Sayang naman yung mga ibabayad nila na kulang-kulang two thousand a month, wala namang nakatira. So, humingi sila sa amin ng favor kung pwede daw ilagay yung kanilang mga kagamitan sa amin. At pumayag naman kami. Kasi, unang-una may utang na loob din kami sa kanila dahil sila ang tumulong sa amin para magkaroon ng permanent residence. Bali, siya yung dating boss ng ating kapapa. At una sa lahat, wala din namang nakatira sa aming basement. Bali, laruan lang ng kabebe natin. At minsan, doon natutulog yung kapapa natin pag panggabi. Pero dalawa naman yung room doon sa baba. So, kaya okay na okay sa amin. Kasi mababait yung mga tao na yon, mga Korean na yan, napakababait. So, yan. Ano naman yung mga yan? Mga kabataan. Naku po, ang dami na naman ng nakatambay doon sa aking school.
Sige. Amerika.
Dami na naman nakatambay sa school ko.
Amerika.
Kadumi na naman siguro sa... Okay lang kasi wala namang pasok.
Ano kaya yung sasakyan mo ano?
So, yan, dyan po nakatira yung aming dating amo na Koreano. Sa malaking ano na yan.
So, ay doon sa parking lot.
Malaking paupahan na yan. Sa parking lot na lang tayo siguro. Tapos sabihin mo, tawagan mo na lang.
Hmm.
Yan, dyan po. Ay, napakamahal po ng bayad dyan. Eh, apat na buwan silang mawawala. Sayang naman. Eh, kung konti lang naman ang gamit nila, okay lang. Kasya naman sa basement namin.
Saan ba ang kanyang kotse? Ah, dito.
Yun po, bali yun po naman ay napakabait dahil siya po din ang tumulong sa amin nung, yun, si boss dyan, tumulong sa amin nung nagka-P R po kami.
Ayun lang naman pala.
Kaya, ayan po ang boss namin dati. Dati. Yun yung mga gamit niya. Wala. <laughs> Uy! Eto, tulungan natin. May gulong naman.
Let's go mga kamama! Yun po ang ating ilalagay sa ating basement. Yun po yung mga gamit ng dati naming boss. Iiwan. Iiwan po sa bahay namin. Eh, okay lang po kasi ah, mabait naman po sila at malaki din po ang naitulong sa amin ni Kapapa niyan.
Mga bag naman to. Doon na lang tayo sa likod pumarada. Dadaan doon sa gilid ng tubig mo.
Sa, ay, mahirap ta, Papa, doon sa gilid kasi yung tubig.
Kakadaan ba? Ay, mga bike ron doon sa kabila.
Doon na lang sa harap, alisin mo yung mga bike. Kasi yung bike natin na mailagay mo lang muna sa gilid ng kapitbahay. Pwede na yun.
Yung mahulog.
Ha?
Nandiyan siya eh.
Wala naman. Ah.
Wala naman pala.
Bale, ito pong mga taong to ay Koreano po. Korean. Eh, magbabakasyon sa Korea ng apat na buwan, bibisitahin yung nag-iisa nilang anak na sundalo. So, kesa naman nga mag apat na buwan na mai-stay yung kanilang inuupahan, magbabayad sila ng kulang, kulang-kulang two thousand a month. Eh, sayang nga naman. Dito na lang ilagay sa amin, wala namang problema. Wala namang nakatira sa basement namin eh. So, yan pong Esso na yan, yan po ang may-ari dati. Diyan po nagka-P R si kapapa natin sa, diyan sa bilihan ng gas na yan sa Esso. Limang taon po si kapapa dyan. Bali, ang may-ari po, ito pong Koreano na to na ilalagay sa amin yung mga gamit nila. Yan po yung dating boss ni kapapa natin. Bale, tinitingnan niya yung backyard namin kasi iiwan din niya yung kanyang car. Kaya lang, yung dalawang sasakyan namin ay sa likod nakapark. Bale, gagawa na lang ni kapapa natin ng paraan kung saan namin mailalagay yung kanyang sasakyan.
Thank you. Bye.
Yeah, bye-bye! So yun, tapos na po nating ilagay sa baba yung kanilang mga kagamitan. At nakauwi na po sila. Bale, bukas po sila pupunta ng Korea alas otso ng umaga.
Ay, yun naman. So, yan ang kanilang mga kagamitan. Dapat binilang natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen pieces. thirteen pieces po. Dapat pala sinabi ko thirteen pieces. <laughs> Pero okay lang, mababait naman yung mga yon. So yan po, dyan lang po natin i-stack yung kanyang mga gamit. Wala naman po nakatira dito. Minsan lang natutulog si Kapapa doon. Pero meron po naman tayong space dito sa kabilang kwarto. Pagpanggabi siya. Yan. Meron din naman tayo dito. Kasi pwede din dito matulog si Kapapa. Yan, dyan. Or di yan. Sa aming malaking bed na yan. May T V din naman di yan. Diba? So, yan. Yan. Pwede naman siya dyan. Kaya lang mostly dito siya natutulog pag panggabi kasi dito hindi maingay. Diyan siya. Dahil doon, pag doon siya natulog, pag dumating ako, maingay ako sa kitchen tsaka sa living room. Dito, tapat to ng room namin tulugan kaya hindi masyadong maingay. So, dito na lang natin ilalagay yung kanilang mga kagamitan. So, ayan. Mag-shoutout muna tayo sa aking kumare. Sa Latag, Nasugbu, Batangas. Shoutout sa'yo, Kumaring Beth, Elizabeth Galindo Berber. Shoutout sa'yo, Marico, magaling na TikToker. So, shoutout sa'yo, sa inyong lahat diyan sa Latag, sa aking kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, lalong-lalo na sa aking mga ina at ama, sa aking family. Ingat kayong lahat diyan. Miss ko na kayo. Yun lang po. Thank you for watching mga kamama. Like and subscribe to Kamama Pau Vlogs. At always lagi lang nating tandaan, lagi lang tayong smile, happy, and healthy. Bye-bye!